Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. three thousand pesos muling ipinamahagi sa isang lungsod dito sa ating bansa. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Navoteño Ako. Muling namahagi ang tanggapan ni Senator Imee Marcos ng financial assistance sa mga taga-Navoteño sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Katuwang ang Department of Social Welfare and Development, nasa two thousand na benepisyaryo ang nakatanggap ng three thousand pesos na ayuda.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!